Lahat ng perang makukuha mo sa loob ng kahon ay sayo na. At maliban sa perang nakalatag, pwede sila makakuha ng buo kung kaya nila itong palusutin sa butas. And one minute, timer starts now! Nakuha! twenty seconds! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one! Time! Sa tingin mo, magkano ang iyong nakuha?
Hindi ko po alam.
Sa tingin mo lang.
Mga nasa kuan, ano, fifty K.
Very good! Very positive! For one minute, timer starts now. Pwede mabungkag. Dapat tibuok. Dapat makuha na mo tibuok. Dili pwede mabungkag. Pero kailangan nyo itong makuha ng buo na walang matatanggal kahit na lastiko. Sa tingin mo, magkano ang iyong nakuha?
Hindi ko alam.
Sa tingin mo lang.
one hundred thousand.
Pwede! Pwede! Pwede!
Gusto ko po sumali ng Beatmaster kasi may kinailangan ako ng bilihin ng bigas.
For one minute, timer starts now. thirty Five, four, three, two, one. Wait, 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 wait.
Sumali sa challenge si Beatmaster. Wala ko'y bana, magugunar ako.
In one minute, timer starts now.
Sige. Sige, pagdali. Sige, arma ka. Kahit sa bugas. Kato.
Cute nay. Sige, sige.
Sige yun. Paspas na. Utang lang yun. Na.
Sige.
Sige, sige. Patanan.
Katong pure.
Masin ba na?
ten seconds! Eight, seven, six, five, four, three, two, one! For one minute, timer starts now. For one minute, timer starts now.
Dito, dito.
thirty seconds! Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Timer starts now.
Dito, dito, dito.
Ah, kalisod.
For one minute, timer starts now. Game! Time! Sa tingin mo, Nay, magkano ang iyong nakuha?
five thousand.
Bibilangin natin!
Zero.
Ang totoong total sa lahat ng pera sa loob ng kahon ay nasa three hundred sixty thousand pesos. Ngunit para mas maging challenge, nilagyan namin ito ng maraming props money. Pero wag po kayong mag-alala dahil ipinaliwanag po namin sa kanila ito bago pa man kami nagsimula sa aming palaro.
Props money! one thousand, two thousand, two thousand five hundred, two thousand nine hundred, three thousand, three thousand one, three thousand two, three thousand three, three thousand four. This person deserves more blessing. Another ten thousand para sa imong mama. Para sa nanay niya yan.
Nay, kamusta po kayo dito sa bahay nyo? Hmm? Hmm?
Ito ang kanyang nanay. Sila po ay nangangailangan ng tulong. Walang ilaw, halos walang makain at hirap na hirap sa buhay.
two thousand three hundred, one thousand four hundred fifty, three thousand six hundred, four thousand five hundred fifty, three thousand fifty, one seven fifty.